Yun, welcome back sa ating vlog, no? Uh, for today's video, share ko lang sa inyo yung ginamit kong materyales pagdating sa paggawa ng kwarto. So, yung ginamit namin ay metal stud, tapos one fourth lang na plywood, marine. Tapos yan, no, yung ginamit nga namin dyan na tox ay yan, kahoy. Tapos uh, black screw na D two, tapos black screw na D one para dun sa plywood. So yan, yung paglalagay namin ng mga uh, screw dyan sa lower portion ay dyan sa mga pagitan ng tiles. So tapos yung ginawa naman dyan sa side, sa wall ay yun, bali limang screw yata yun na D two yung binaon. Tapos yan, eskwalado yung kantuhan nung metal stud. So yan, lulubog mo lang yan. So yan, yung kanto na yan ay hindi namin yan pinutol, magkadugtong pa rin yan dun sa kabila. Yan. Tapos i-screw lang yan. Yan. So malaking bagay na yan para dun sa mga nagtitipid. So yung ginawa lang pala namin dito na uh, vertical ay isa, dalawa, tatlo, apat. So isa, dalawa, tatlo, apat, lima. So lima na vertical. Tapos yung yung ano naman niya ay horizontal ay apat. So tapos yung nagamit naman namin dito na materyales ay sa size na seventy-seven by forty-eight, kung di ako nagkakamali. Yung sukat ng kwarto na yan ay doseng metal stud at saka um, tatlong plywood na one fourth. So ang naging sukat niya, ang Materyales tapos rivet, yan lang. So yan yung materyales lang na ginamit namin dyan. So dosing metal stud, uh, tatlong plywood na one fourth, tapos tek screw. So magkano lang yun? Sabihin natin yung tatlong plywood ay nasa four hundred forty ang isa kasi marine. So one two. Tapos yung metal stud ninety ang isa times twelve, edi sa ten, nine hundred o one one lang plus one two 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 three. Okay, plus pinto one three. Yung pang C R yung ginamit namin na pintuan dyan ay nasa one three, nasa two three three six. So wala pang, sabihin na natin nasa four thousand. four thousand yung nagastos dyan para dyan sa partition na yan. Drywall na yan, kwarto. So kung ibabase natin yan sa kahoy, sa good lumber, twelve times four fifty, sabihin na natin two, yung two by two, four fifty ang isa, edi five four na agad yun, plus plywood. So malaki yung natipid mo, parang kalahati yung natipid mo pag gumamit ka ng metal stud versus dun sa uh, good lumber.